Palitan na lang kaya nila yung speaker, ba't nila papakialaman yung S P?
You're ready to be S P, sir?
Oo.
Happy pa kayo sa leadership ni S P Migz?
Okay naman.
Naku po, mas lalong uminit ang tension ngayon sa House of Representatives at sa Senado at mukhang inaapi na nga po mga kababayan po natin ang mga senador. Imagine nyo, yung uh, Senate President ay plano o manong palitan or patalsikin ng House of Representatives. Yan mismo galing kay Senator Imee Marcos at ang kanyang uh, parinig nga sa kanyang pinsan, eh dapat umano palitan na lang ng mga congressman ang kanilang uh, House Speaker. Hindi umano pakialaman itong S P or uh, Senate President Migz Zubiri. Lumulutang naman ang pangalan ni Senator Jinggoy na posibleng papalit umano ah, kay uh, Senator Migz Zubiri bilang Senate President. Ngunit ito ay tinanggi ni Jinggoy, mga kababayan po natin. Uh, saan nga ba nagsimula itong isyong ito? Alam niyo po ba na nagsimula lang naman ito nung uh, pinasabog nga nila itong uh, People's Initiative? Matandaan po natin na kontra ang lahat halos ng mga senador sa People's Initiative. At syempre, sa pamumuno ni Senate uh, President Migz Zubiri, abay uh, galit na galit itong si House Speaker Martin Romualdez at ilang mga kongresista dahil bakit umano kinokontra o hinaharang ang mga initiative sa pagbabago ng ating konstitusyon. At mukhang malabo pa mapasa uh, dito sa Senado or maaprubahan sa Senado itong uh, sinusulong nilang charter change kasi kailangan may katorse na boboto uh, para pumasa or pumasok na nga itong uh, charter change na gusto ngayon ni Pangulong Marcos. Dahil ang kinakatakot nga po mga kababayan po natin ng mga senador umano ay posibleng mabura ang Senado o mawalan ng kapangyarihan, mawalan ng power itong mga senador po natin at maging sunod-sunuran na lang sa mga kongresista. Pakinggan po natin mga kababayan po natin ano, ang ilang uh, opinion ng ating mga senador patungkol sa mainit na isyu na ugong-ugong na umano'y papalitan si uh, Senate President Migz Zubiri.
Maraming ugong. Pero lahat ng ugong galing sa Kongreso, hindi sa senador. Nakakatawa nga eh. Palitan na lang kaya nila yung speaker, ba't nila papakialaman yung S P?
I signed a resolution to show my support kay S P and gratitude, uh, dinefend niya ang institution. Nakita naman natin kung gaano ipinaglaban ni S P ang institution.
Ano yung loyalty check? Parang ganon?
Something like that. Siguro tingin sa akin, very solid supporters kami ni S P. Kaya wala kumakausap sa amin. Siguro kita nila kami yung core, hindi kami kakalas. So, I think yung kinakausap nila, yung mga, ano, mga perceived na hindi, maybe dissatisfied or uh, may ambitions.
Ma'am, ano daw po pinapasign ni S P?
Ano yata, no coup.
Ano specific?
So,
Ma'am, ano nakalagay? Ma'am, specific dun?
Hindi ko alam, hindi ko nakita eh,
Hindi mo nakita?
pero, ah,
Kailan po yun?
nabalita ko lang.
pero pi- pipirma po kayo?
Eh, hindi man ako pinasasign eh.
So malinaw naman kasi mga kababayan po natin na hindi talaga pipirma malamang itong si uh, Senator Villar dahil mukhang hindi ito pabor kay Senate President Migz Zubiri, lalong-lalo na eh mukhang may mga uh, nagkakasagutan sila at itong si Senator Villar ay talagang hindi aprobado sa kanya itong charter change kasi medyo may pagbabago kasi mga kababayan po natin na mukhang tatamaan ang mga negosyo ng Villar. So talagang kukontra siya dito. At syempre, itong si Jinggoy Estrada ay wala naman umanong plano maging Senate President kung sakali nga eh kung sino nga ba ang uh, kinakausap nitong mga kongresista o yung grupo ng mga congressman para umano pumalit kay Senator Migz Zubiri, eh baka si Jinggoy nga. Kaya nga naman siguro kinorner siya ng mga reporter dahil baka lumabas ang kanyang pangalan na siya umano ang uh, papalit o posibleng siya ang kinakausap ng mga kongresista para pumalit. Eh medyo kapag uh, kontrolado na nila ang Senado, eh di wala nang magagawa mga kababayan po natin. Eh, isang ano na lang sila, eh, isang kumpas na lang. So dapat lang talaga may kontra kung sakaling hindi pabor uh, sa ating mga Pilipino ang magiging desisyon nitong mga ipolitiko na mga kongresista.
Senate leadership kayo daw yung next S P, sir?
Well, all speculation. There's no truth to it.
Nagpapapirma daw, sir, ng state, nagpapapirma daw ng support si, si S P Zubiri.
I don't know.
Wala ka nakita.
But if he, but you will sign if ever.
Huh?
But you will sign.
Of course. Of course. But they, I haven't received any copy yet. So how can I sign? They don't want to let me sign.
Pero sabi ni Sen Imee, may
daw yung pressure. Pero outside the
I don't know. I don't know. I, I don't, ask her.
But you're ready to be S P, sir?
No.
You're ready?
No.
No? Even if you're a senior senator already, sir?
Huh?
Even if you're a senior senator already, sir? Veteran.
So what if I'm a senior senator?
Veteran senator at that,
Uh, I have high respects to Senator, uh, Senate President Zubiri.
Do you still support the leadership?
Of course.
Sir, tatanggalan kayo ng committee, the defense?
No, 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 no.
Bakit, sir?
I don't know. Ask the leadership or ask the majority.
But between Senator Jinggoy and S P Migz, because Senator Jinggoy's name is, has been floating, sir, are you supporting Senator Jinggoy if ever?
He's not interested naman eh. Wala namang pakompetensya.
Happy pa kayo sa leadership ni S P Migz?
Okay naman. Okay naman ang kanyang <laughs> leadership.
Maraming ugong.
So mukhang nag-aalangan itong Senator Bong Revilla, no? Pati itong Senator Villar sa kanilang mga sagot. Okay naman, so supposed to be okay, okay. So at sila pa po ata yung hindi pa pinapirma at fourteen umano ang pinapirma So, hindi pa pinapirma itong sila Jinggoy, sila Villar, itong Senator Bong Revilla. So, sino kaya ang posibleng papalit? At para sa inyo mga kababayan po natin, sino ang mas, mas gusto nyong pumalit bilang Senate President kung sakaling bababa or kusang uh, magre-resign uh, bilang Senate President itong si Senator Migz Zubiri?